Hello, hello mga idol. Nandito kami sa bukid, sa aming taniman. Ayan, ah, nag-harvest ng ah, gulayin. Nanghingi ka ba sa may-ari?
Oo, nangingi ako, boss.
Kanino ka nanghingi? Ha?
Salamat.
Eh mga idol, at marami dito mga gabi at mga kangkong. Dito lang yan po makukuha sa tabi-tabi mga idol. Ayan oh. Nakikita yung mga idol oh. Kangkong at mga gabi oh. Ayan oh. Ang daming mga gabi dyan. Lalo doon sa dulo, marami doon mga gabi. At ito yung isa, nag-harvest na ng kangkong.
Tanim ko to.
Tama. Sigurado ka na maalam ka sa may-ari dito?
Oo.
Ha? Baka mamaya, kuha ka ng kuha. Hindi ka nagpapaalam ha? Oh.
Hello guys.
<laughs>
Wala na kami ano, biyahe. Isang ano na.
Walang biyahe. Para pag uwi mamaya, mayroon siyang gulayin na magugulay. Kangkong at gabi. Dito marami dito mga idol, mga gabi, mga kangkong. Ang kaso lang eh, uh, tinambakan na po para gawin ano yan, parking ng mga bus. Kaya kung makikita nyo, panay mga bus na yan. Doon hanggang dulo. Napakalawak to kasi ito dati ay palayan at ngayon ay wala na. Ano na at pinabayaan na. Siguro nawa na sa katatanim ng palay. Siguro mas maigi pang bumili ng palay kaysa magtanim. Ano?
Hmm.
O, tanim ano to, mga palay. Ito pala yan to.
Dati.
Mga palayan to. Tingnan mo mga idol, oh. At mga nguha ng kangkong. O, di ba?
May gabi pa rito mga idol.
Marami dito mga ano, kangkong dito. Kumuha ka na po ng gabi. Hindi ka ba nagulay ng gabi? Ito, oh. Oh.
Hindi na itong
Ang daming mga ano dyan, oh. Mga kangkong. Ay, kangkong, mga gabi. Pag may ganito kang mga gabi, mga taniman ng mga gulay, mas maigi po. Kasi hindi ka na mamimili sa mga bayan at mga sariwa pang makukuha mong gulayin. Tapos, magtanim ka na lang ng mga iba-ibang gulayin. Katulad doon po kay tatay, dami mga tanim doon. Mga sili, mga sari-sari, kamote, kamuting kahoy, marami po doon mga idol.
Nakakasuot ng plastic.
At masipag ka na magtanim sa bukid. Kasi kung may lupa ka naman, hindi ka na matipag, masipag magtanim, ah, wala din.
Kailangan ko ng plastic to ba?
Bali, wala din. Ito nga eh, kahit walang lupa, nag-aani oh. Di ba? Kahit wala ka ng lupa, nag-aani ka?
Oo.
<laughs> Sabi pa.
Ano to? Hacienda Baracas, sabi sa Bicol.
Oh. Tingnan mo. May asinda ka pa pala eh.
Hacienda Baracas, para sa lahat.
As oh, para sa lahat talaga to. Ito napakarami ayun, ang dami oh. Ang dami mga kangkong dito na pwede mong ano, ah, pagkuhanan ng mga gulay. Hindi ka nabibili, magkano rin ang kangkong kapag binili mo sa palengke? sampung piso. Di ba sampung piso ang ano ba?
Sampo,
quinse, oh, bigyan mo quinse. Dito, libre mo lang mapipitas ang kangkong. Dito sa Bukirin. Ito, napakataba ng kangkong, oh. Kumikita yung kangkong na ito, oh. Napakataba ng kangkong dito, oh. Napakataba ng kangkong. Siguro kung ito'y walang ano, walang mga damo na sagabal, siguro ang lalaki ng kangkong dito.
Hindi sila nakakaano ng ano eh, masyado eh.
Di ba? Ito ba?
Hindi sila nakaka Hindi sila nakakataba masyado eh.
Oh. Yan dati ay gulay ng ano yan, ng dati nung walang-wala. Ngayon eh mahal na. Dati nakukuha lang kung saan saan. Ngayon eh ano, magkano na rin ang ano sa bayan? quinse. O konti pa lang, ilang, ilang piraso lang yon. Kung bibiliin mo, di ba?
Walo. Walo.
Walong piraso. Sa quinse piraso, wala. Grabe na yung pagkamahal.
Walang talbos kamote nito.
Kumuha ka na ng gabi, boy. Di ka kukuha ng gabi.
Oo nga. Ay, hindi lang wala ka.
Kaya nga, damihan mo na. Tapos i, i-ano mo siya sa ano, sa tubig para hindi siya malanta. Eh mga idol, oh. Napakasarap kumuha dito. Sahugan mo lang to ng ano yan, ng adobo na may sardinas.
Oyster lang katapat nito, boy.
Ah, masarap na to. No?
Oyster.
Ano sinasahog mo dito?
Oyster lang katapat nito.
Ano?
Oyster sauce.
Oyster soup? Ano yun?
Oh.
Parang magic sarap?
Hindi oyster sauce.
Ah, ah, di ba? Ito, pag uh, darating ang araw, wala na tayong pag-aanoan ng mga gulayin kasi panay ano na, panay sa division. Kung nakikita sa, sa division yan, no? Mga dating palayan yan, ngayon eh wala na. Tinayuan na ng mga ano yan, ng mga bahay, ng malalaking mga building. Hmm. <clears throat> Kaya wag magtaka, wag na kayo magtaka kaya ang mahal ng mga gulayin. Kasi wala nang pagkukunan. Katulad nito, wala na.
Nalagay ko lang ito, bo. Gabi naman kukunin ko.
Katulad dito, wala na. Pag ilang, ilang taon, ilang buwan ito, ano na to, matatabunan na to. Kasi ginagawa ng mga parking. Ano gagawin mo?
Kukunin ko. Kuha akong gabi.
Bigkisan mo.
Wala akong pantali.
Kumuha ka ng gabi ng marami kasi ang gabi pwede mong patuyuin, hindi masira. Hindi katulad ng kangkong, kapag natuyo na yan, hindi mo mapakinabangan. Ang gabi, pag pinatuyo, mapakinabangan mo kasi pinapatuyo naman yan. Sa mga parting diet, talaga pinapatuyo ang mga gabi. Saka marap, ma, masarap din pag pinapatuyo ang gabi. Tapos sasahugan mo siya ng taba. Di ba mga idol? Yan lang mga idol, oh, mga tambak na sa aking likuran. Yan. Yan dati po yan ay mga gabihan at mga taniman ng palay dati. Ngayon wala na. Ginawa na nilang tambakan kasi kailangan ng mga garahe. Inaarkilahan ng yung may mga ari ng mga sasakyan. Ngayon, ang kukunin niya naman ay gabi. Masarap yung ano yan, boy, yung talbos. Ka pipilipitin mo siya tapos ano mo sa sagata. Ayan. Ito, oh, dami oh. Mamili ka lang dito. Mamili ka lang pitas. Mag-ingat ka boy, baka ahas ang mapitas mo dyan. Baka ano yan, kobrang mapitas mo dyan, kawawa ka dyan.
Ito oh.
Hmm. Ako, kinukuha ko dito talbos. Eh, mas ano yan.
Ah, talbos.
Baan mo naman pagkakuha mo, wala naman kurot mo yan eh. Para ka nagkurot na ano eh.
Ano naman kasi, mahaba na masyado, hindi na kaya sa bagso.
Oo, oh, siyempre. Sarap yung ano yan eh, yung katawan niyan.
Talbos buto.
Pinugulay. Yan oh. Pagkukuha, ginaganito oh. Oo, di ba? Oh. Nung kurot yan. Huwag kang pang-ano na hindi ano ah. Manghihinayang ka ng kurutin eh. Hindi pa. Kasi tatabo na naman to eh. Mawawala naman to ng saysay. Kakainin na to ng lupa, wala na. Saka laki na pati ng tinabunan ng lupa. Ayun oh. Oh, yan. Tama mo na yung talbos. Kunin mo na pati puno. May papaya pa nga dito, wala lang bunga. Lalaki yata to eh. Walang bunga bunga yung ano. Yung papaya walang bunga. Wala siyang bunga ang papaya. Kaya mga idol, shout out po sa inyong lahat mga idol. Uh, samahan nyo kami dito sa pag-usi ng uh, gulayin ng ating painanti kasi para hindi na mamili. Bibilin mo rin ang gabi sa bayan, magkano rin. Mahal din ang gabi. Pag binili mo ang gabi boy sa bayan, magkano?
Ano to, fifty.
Ah, di ba?
Naka-plastic na, naka-plastic na yan.
Ano pa yun, maliit pa ang pagkabigis nyo, no? Yeah. Kung masipag ka lang magtanim sa lupa, kahit hindi mo lupa, kung pinapatanim ka, hindi ka mga ano, hindi ka mag maghahagilap ng mga gulayin.
Itong gusto ko, itong talbos na to.
Napakasarap gulayin. Ayan, meron na siya, oh. Gabi, anong lutong gagawin mo dyan?
Ginataan na may tinapa.
Na may sahog.
Lintian, tapos mainom-inom kang sarong Miguelito, inay.
Oh, masarap yun. <laughs> Pupulutan yung gabi. <laughs> Gagawin pulutan yung gabi. <laughs> Wala yan. Gagawin palang pulutan yung gabi. <laughs> Sabagay. Yung asin nga, ginagawang pulutan eh.
Kaya,
<laughs> Ay, gagawin pulutan yung gabi. Sabagay, pag walang wala na, eh, bakit hindi mo gawin pulutan yung gabi? Ang ano ito, masarap ang talbos ito, mga idol. Yeah.
Manggusi tayo dito sa lupain ni Hacienda. Oh. Kuha ka ng mga isang sako niyan. <laughs> Ayan mga idol, at medyo ano na, marami-rami na nakuha niya.
Ah.
Ayan mga idol, nakakuha na siya. O, pakita mo yung nakuha mo.
Ay, mga idol, oh.
Mga ilang araw mo na ulamin yan.
Mga isang buwan na to, hanggang walang biyahe.
<laughs> Isang buwan. Grabe na naman ang pag-ulam isang buwan niya.
Wow.
Ayan mga idol, at okay na, nakakuha na kami. Maraming salamat po sa inyong lahat. At subscribe man po ng aking channel. Ayan, Bicolano Vlog two point two point one, two point two one Bicolano Vlog. Maraming salamat po sa inyong idol. Tiga-tiga po sa lahat sa aking mga subscribers at followers. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Love you all.